Malaki talaga yung ngipin niya, tapos yung mata po niya maliwanag.
Kinalaunan, ang maligno mas lalong naging agresibo.
Another day, another laboy na naman ang pupuntahan natin. And this is something new kasi guys, medyo kakaiba yung nararamdaman ko kasi after ng liwanag, bigla tayong pumasok dito sa mga fog na area. Ewan ko, kakaiba kasi this is my first time na pagpasok ko, tuloy-tuloy ang fog. Ayan, makikita nyo sobrang dilim. So this is something new to me. Kasi minsan pag dumadaan ako dito, fog, tapos mamaya aalis na. Sobrang haba nga ng fog na to. And as you can see, medyo zero visibility na. So wala na siyang nakikita. Tuloy-tuloy lang kami dito, medyo nakakakaba, may excitement. Pero syempre, laboy tayo, itutuloy natin ang paggagala. And as you can see nga, medyo malapit na tayo dito sa may arko ng Infanta wherein yung mga riders ay tumatambay. Tingnan nyo guys, ang daming nakatambay dito to the point na meron pa nagpapapicture sa gitna ng kalsada. So tingnan nyo, um, ito ang bukana ng kilometer ninety until here, sobrang kapal pa rin ng fog. So ayan, tuloy-tuloy lang yan hanggang sa uh, magpunta tayo dun sa ating pupuntahan. Actually, wala namang tamang lugar, pero dahil umulan at kami ay nagutom, nakakita tayo ng lugar na pwede nating pagstayan, palipasan ng ulan, at syempre pwede rin kumain. Tara, tingnan natin kung anong mga available na pagkain dito. Pero medyo may kakaiba. Tingnan nyo. Mga kalaboy, syempre kakaiba. Pero hindi yung iniisip nyo. Kakaiba kasi masarap, mabilis yung serving, at very affordable din. So ayan, makikita nyo. Syempre dun sa dinaanan namin malamig, umuulan, tamang-tama yung sabaw ng pares para matanggal yung lamig. So ayan, syempre, ang panggagawin natin, hindi kakain na. So ano, guys, let's go! Kain tayo. Oo nga pala guys, just to let you know na ang pangalan nitong kainan na to ay Malignos. And upon checking here, um, in the future magkakaroon din sila ng resort. Mamaya titingnan natin para makita nyo rin in the future kung halimbawa mapapadaan kayo dito, pwede kayong kumain at pwede rin kayong maligo. Tara na, let's go! At ito na nga guys, sobrang maligno sa ganda nung area. So pagbaba nyo dito, medyo mahaba-habang hakbangan lang. Makikita nyo na dito yung swimming pool. So right now, hindi pa siya pwedeng gamitin. In preparation pa siya. But sabi ng may-ari, soon, i-open na daw nila to. Syempre, hindi ito yung pupuntahan natin. Meron ditong best area na pwede nating puntahan. And take note, This is a free! So walang bayad to, pwede tayong maligo. Oo nga pala mga kalaboy, ang Malignos ay bago dumating sa Agos River sa may Infanta. So makikita nyo maganda yung lugar, hindi pa masyadong crowded kasi nga kami lang yung nagpunta <laughs> dito. Natuklasan ko lang to one time, so this is our second time na pumunta dito sa area na to. Kitang-kita nyo naman sobrang lamig, hindi ako masyadong makalublob dyan. Sa una lang naman yan, pero pag nakalublob na yung katawan mo, masasanay ka rin dun sa may lamig. Ito na nga. Pauwi na rin. Thank you so much. Medyo nakakapagod lang. Pero libre lang yan. <laughs> So hanggang dito na lang guys. Thank you so much.